Up? Good morning mga idol. Nandito man tayo kay Tatay Bakol. So ngayon nag-update tayo kay dito sa bahay ni Tatay Bakol kasi napakaganda ba. Parang gusto kong agawin sa kanya ni oh. Kay nindot kaayon tingnan ang bahay ni Tatay Bakol. Oh, tingnan niyo guys. Oh, yes, Tatay Bakol. Oh. Tay, kumusta naman diha?
Are you ready?
Ang daming hollow block ni Tatay Bakol. Oh. Ito yung gagamitin sa C R. Ito yung gagamitin sa C R. Ah. So yung medyo lapok pa dito sa bahay ni Tatay Bakol ngayon kay simula nung pinanday ito ay hindi pa nahinto ang ulan. Kaya yan oh. Pero gwapo yung bahay ni Tatay Bakol oh. Ay hindi na ba di, di na baling nindot yung bahay kay nagpuyo. Nindot pa rin man. <laughs> Ayan. So may, may pintura na rin guys yung kanya, pati sa taas ayan, puti. Bintana kulay green, ito yung C R. Yan yung C R guys oh. Makita ninyo yung C R ay inumpisahan na rin. Utay-utay. So ito yung pambubong sa C R na sin. Yan oh. So yan mga idol. Wais talaga yung pagka-forma ng bahay ni Tatay Bakol. Napakaganda. Ang cute. Sobra. Gandang tingnan. So ayan si J C Vlog kasama natin. Nag-update din siya. Mapanood nyo nga pala yung full video nito ay kay Idol Pamaybay T V. Ano pa, bisitahin nyo yung channel ni Idol Pamaybay T V guys. Tsaka si J C Vlog, paki-support na rin nyo guys. Ayan. So ayun yung pinakang kwan guys mga idol. Pinakang tawag dito ay uh, di, deposit. Hmm, pinakang deposit to. So malalim na rin yung kasi maraming lupa na nakuha at saka kulay gray na yung lupa na hinu-, hinukay sa ilalim. So ngayon napuno ng tubig. <clears throat> Yun ang problema. Lilimasin pa nila yan. Ito yung mismong C R, flow flooringan. So yan mga idol ano. Bigay update sa bahay ni Tatay Bakol ngayong araw.
So level gyud ay ang iyang C R sa iyang
<coughs> Excuse me mga boss.
Wala mo gud na.
<coughs> Excuse me mga boss. Tama na.
Tama na naman to.
Pasok ta dire ba guys.
Oo naman ha. Gahapon
Ito na lahat yung hollow block ng gagamitin dun sa C R.
Indot man gud nang
siya po giti po siya gahapon.
Yan.
indot man gud nang naagid na siya kuan abat.
Sabot nagwala na wala na sinabot, madugay yung sabot.
So yan guys, may iro.
Ay siya nagkuan ba kay
Yan, may iro diha sa loob.
siya doon taas ba may lain sa iya.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
Hoy!
Nakadating ta sa baka.
Soy, kuya.
Ay!
Salat.
Magita kayo.
So yan guys, ito. Pinturado na rin yung kan dito, yung puwertahan. Kuan na rin, pati yung bintana. Ayan oh. Saan dito?
Pwede pailan ako diri.
Yan, si tatay kan.
Kaya mo <coughs> pailan ako ni. Kay na ko aning pailan.
Nagkukuan siya.
Sangko ni dire.
Naghuhukay yung nilalagay doon sa taas.
Ang pag-abono iri kay di naman malisod di naman magi. Dito na mag-agi. Nasakto aron daghana <laughs> pag-abono adto sa anha gid diha mag-agi.
Hmm.
Kay, kay masira naman.
Hmm, nano yung tangan sa.
Lampos tao na, Ricol.
Ha?
Lagpos tao na.
Oo.
Kaso puno ng tubig, no?
No.
Kay kuan man na rin, balon.
Daw baguhan dito agi na ang magabuno na sakto. Talaga. Kuan.
Dili na magtubod diha ako. Or sa to sa kuan na ulan.
Ayan guys, oh. Sahod sa Tatay Bakol sa ulan.
Dali ra mapapahil.
Ito yung lupa na nakuha dun sa deposit na yun.
Put pa man lagi puto.
Kaso nakunan siya, naulanan siya.
Ikaw ra tingin mo kuan.
Kaya agad siya napuno dahil yung tubig dito pumupunta lahat.
Kay masa ikaw ikaw pagi.
So lampos taon na daw itong tubig, yung kanya, yung hukay. Tapos yung lupa, siyang ginagawang panambak dun sa pinakangkuha ni Tatay Bakol C R.
Kini ra man ni aran tag ako kay kabunuhanan na kay.
Kaya hindi sila naghakot doon sa iba.
Purot gud ang diri ah.
Kay walang aagihan kasi sa kwarto na handaan ni Tatay Bakol ng paghakot. So dadaghan ng limpyuhan dito ni Tatay Bakol ba. So kasama natin yung dalawa. Oh. Ayan pa rin sila. Kala ko yung uh.
Gwapo gwapa guys.
Sabi niya yan, gwapo o gwapa, pero sabi ko dili. <laughs> So ayan guys. Ayan si Tatay Bakol guys, oh.
Gwapo sa Tatay Bakol guys.
Mm.
Gwapo man ka.
Walay laing gwapo sa Tagaytay.
Mm.
Ah.
Kasi tinuod pangalan nimo tay?
Pag naghanap
Anak Lito.
Ha?
Anak Lito.
Anak ni Lito?
Anak Lito.
anak Lito.
Anak Lito?
Akyawa ay.
Gwapo man ang pangalan mo tay, parang apelyido ano?
Apelyido?
Apelyido naman.
Ano apelyido?
O Burha?
Burha, ah, mga
O
Ah, okay ra
Burha.
daga may Burha sa Tagbina.
tay. Tay okay ra day di ka makaanak tay kay anak lito di panganday.
Parente man.
Mm. Anak Lito ni Burha. Oh.
<laughs>
Burha.
Daghan ko parente ko sa Tagbina. Burha nasa atbang sa ang iyang balay nasa atbang sa Salvatore nga simbahan.
Ayan, Burha pala ang apelyido ni tatay, ano, ni Tatay Bakol. Ang tinuod niyang pangalan ay Anak Lito
Nabay Burha po na manggupitay.
Burha.
Dila ka.
Wala.
Mm.
Di man lagi ko tig kuan sa mga burha gud kay ako ra may burhang pobre.
Ito. Ayan, kahit na uh, maputik tuloy.
Dayatan niya.
Tingnan mo man guys kung gaano kalapok.
Kadato nimo ha, oh.
Hmm.
Kuloro pang dingding.
Grabing lapok ang kan.
May pa imong dingding tay koloro ang mga balay, amakan ra nangalata na pa jud.
Tapos punong-puno yung kana hinukay.
Asin di rin ang hibaw ag mapulihan ra di ay.
Oh, pohon. Basig makakabutag treasure ba Yamashita.
Wala lagi ni color.
Kaya nga, nalain man ang color na rin is huling binili nito.
So sige na tong kabot sa tong C R maka makasugat tag Yamashita treasure ah.
<laughs>
Sa pagkawas paglaom.
So, guys, so.
Ito na to kanina pintasan nga dagdagan pa.
So ito yung bahay ni Ate Mili, pinakang kuan ni Tatay Bakol dito. Pinakamalapit na silingan, kanyang kamag-anak. So itong bahay na to eh siguro yung mapakatagal na mapapakinabangan ni Tatay Bakol dahil ay napakaganda. Napakaganda ng pagkagawa. Ayan, may kuryente na rin siya guys. Dito galing kay Ate Mili. Ito, oh, punta doon. So okay na rin siya ano. Kay may kuryente na siya, hindi na siya mangangamba ng kuwan siya, uh, madilim.
Kaya ako pakahe.
Kasi sa, sa bukid ang gamit niya ay gasira o di kaya ay flashlight. So dito ay nakakakuryente na rin siya. Okay na, wala na, hindi na niya kailangan ng mga gas
Di na pabunuhan.
para sa kanyang ilaw.
Kailan ako na isang kon na.
So ito guys, ano, uh, bigay update lang tayo dito kay Tatay Bakol ngayong araw.
Agi na itapak diha.
No, maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. Alam ko guys na napakarami pa ninyong uh, taong nagtitiwala sa atin dahil sa mga ginagawa natin katulad nito.
Bangusan lagi ni tay.
So kung nag-iintay kayo ng mga bagong update, intay-intay lang guys kay pag uh, puhon-puhon, kung bigyan ulit tayo ng magandang blessing, maka-scout ulit tayo ng mga panibagong matutulungan kagaya ni Tatay Bakol. So si Tatay Bakol isa sa natulungan ng Team Butete sa pamamagitan ng mga sponsor at ni Pamaybay T V. Ano, maraming maraming salamat po sa lahat na nag-sponsor kay Tatay Bakol. Ano. So guys, huwag din kalimutan uh, bisitahin yung mga kasamahan nating mga vlogger, sina Edison Butete, G C Vlog T V, uh, Pamaybay T V, uh, Uha T V, De Los Ama, J. Morins, um, Boy Tisoy, Boy Balod, Boy Maas, Donski, Pranoli. So yun guys, napakarami nating mga kaibigan at sana ay magkaroon pa tayo mas marami mga kaibigan na katulad nating charity vlogger din ang content nila. Ano, ating suportahan pare-parehas guys. At sana sa mga gusto mga mag-sponsor sa aking mga video, tanaw lang po kayo. At sa lahat ng gusto nyo sponsoran, message lang po kayo sa akin. At para ating uh, matulungan yung dapat na matulungan na tao. So maraming salamat po ulit sa inyo and God bless every day and bye bye.
Sige,
Hi. <laughs> Angie Bintang.
Isa ba?
Isa sa mo ya?
Wala pa ya. Ging. Kaano sa ka nagdating diri sa imong balay?
Hi, J P Bentong. Hindi mag-uhay din eh.
Ba't diri kita nagtan-aw ba? Kaya na pa man ako diri sa C R.
Okay ka. Ah, <laughs> si R ka.
Hmm.
Abi na hold up kay da magkuan.
Okay.
Si Ajak pa ginaan ang himasa.
Mag nakalimot ako sa aking baler ba?
Nga na talaga.
Oh!
Kalimot ko yung baler ko. Kay hold up man ako diri oh.
Nakalipon kalimutan mo ang.
Baril.
<laughs>
Oh.
Si Ajak, naglungag.
Hold upon daw kaging, wa mo kay kwarta hold upon kaging.
Gana?
Naglungag pa.
Magkaon ta.
Wala lang. Okay.
Magkaon na ta. Gutom na ako. Ano ulam na to dya? Manok?
Chicken joy.
Manok?
Ging, tayo ka nga saglit, ging. Tayo, tayo ka nga.
Wala na lang to. Okay.
Tindog tayo, tayo, tindog ka tayo.
Unsa?
Tindog ka ba, tindog kay picture ako.
Unsa?
Oh. Na recover na ba?
Hmm. Na, na-discover na ni Gingging. Ano, Ging?
Yaha.
Oh.
Yaha!
Te, sugot ka te, main love si Uhaha sa imo tas dato kayo mo.
Yahay.
Takta na.
Ay, ay.
Natak natakta naman gamay.
Gay, wala.
Different, difference yang.
Ba't, bakit? Bakit?
Nilakaw man no, nilakaw.
Difference.
Bakit wala man diha?
<laughs> Isa ra jud wala dito sa balay.
Hmm.
Nilakaw gani.
Para naman kailan namin yun ay.
Murag di kay halata ba?
Nagbarugo?
Alo!
Si si Love.
Ay, barubo! Yay!
Ah.
I swear!
Te, dili. Te, magselos si Uhaha te, tas maghikog sugot ka.
Okay.
Agay.
Ano ang gawin? Ba naghikog?
Loy, tino, loy, luha, tino.
Te, nga te, pugson man kang Uhaha nga gusto siya nga.
Awa sa Jumore.
Ha?
Na, ayaw na lagi pagkuhan lagi kay...
I love you, Jumore.
Naa na to asawa. Di na kakapasar ato.
Mm-mm.
Yang asawa si
Hmm.
Di ba?
Na mag...
I love you, Jumore.
Alo!
Ay!
Pagka-lovers!
Ah, wala dire.
Ay, ay! Ano, kusga, kusga!
Pagka-lovers mon.
I love you, Jimorins.
Ay!
Bye.
Ayay!
Ah. <laughs>
Pag
Tapos tayo diha.
Ala na.
tapos kada mura magsumbagay gid mo sa asawa si Morins.
Pareho.